So, good morning nga pala mga guys. Ito ang daily routine natin after ng work. Tayo maglinis nga pala muna sa ating site at para ay dire-diretso ang ating pagtatrabaho. Shoutout nga pala kay Yanad dyan. Shoutout sa'yo pare Yanad. Ingat lagi sa pagbablog mo ng manok. At shoutout nga rin pala sa lahat ng mga safety sa Pilipinas na araw-araw nagpapaalala sa mga tao nila na mag-iingat sa trabaho at maglinis after ng work at bago umuwi at maglinis din. So, fast forward na tayo. Ready na po tayo. Nakaset up na kasi aking trabaho. Dito nga pala ako naka-assign sa fabrication ngayon. Kaya ito po ang ginagawa ko nga palang lang dyan ay ako nga pala yung naghihigpit ng pipe nila and then ako din ay nagre-remove ng mga pipe nila. Kaya pagtapos nila magsukat, eh, puputol. Darating nga pala kay Bado ang puputulin ni Bado. At after naman ng pagputol, ay babalik naman sa akin para kabitan ko ng mga ibang PT. Then after nyan, bibigay ko nga pala sa mga leadman and foreman yan. At sa mga samahan niya, kasama ko nga pala si Jano dyan ngayon. Siya yung customer kong dumating. Napakaaga niyang dumating. Kala mo talaga masipag, charot. Napakahirap nga pala mag-remove ng pipe dyan dahil tumigas na yung palmatic nila ginagamit dyan. Grabe ang tigas, nahirapan akong magpihit dyan. Sabay tatay yung braso ko. Sinisipat pa nga ng leadman yung aking pinipihit dyan. Yung leadman namin na yan ay isa nga pala siyang Indiano. At ang edad niya nga pala ngayon ay 55 years old na. Malapit 5 years na lang, pwede siya magpahinga. Ay magpahinga este, may mag-retire. Fast forward na nga ulit tayo. Hinarap ko na nga yung camera kay Jano. Ayan, tinutok ko sa kanila para dahil hindi raw makita mukha nila. Ayan na, kumaway pa nga siya. Tinutok ko sa kanya. Yan nga pala si Mashim. Ayan. So, dito naman tayo malipat sa isang operator na si Bado. At kasama niya yung leadman namin si Saipo din. Ay nag-groove sila ng pipe. Eh, siyempre, so balik na nga tayo sa ginagawa ko. Ayan na, may dating ko customer. Hinihigpitan ko nga. Nilagyan ko ng palmated at aking hinihigpitan ng masyado para hindi gumalaw ang aking pipe. After ko nga mapwesto yung fabrication, halos isang linggo ako nakapwesto sa fabrication, ay sumakit nga kako ang aking katawan dyan, ay napakasakit talaga. Dahil iba-ibang tubo ako hinihigpitan dyan. Lalo na pagka nagre-remove ka ng tubo, napakatuyot na yung palmatic na dumidikit pala dyan. Ang hirap hitin, kaya gumagawa ako ng station ng pipe na mahaba para ako kahit ako mag-isa kaya ko birahin. Kaya nakakalas din na. Ayan nga pala ang foreman namin dito, General Foreman si Foreman George, napakabait niyan. Ayan si Chacha, umakyat tuloy kagad sa taas, sobrang bait, na inaapakyat. Bihira ko nga lang pala makita yan sa taas na umakyat. Ayan si Chacha, ayan nga pala si Jano kasama niya, yung grupo na. First time ko nga pala nakita si Chacha talaga naghihigpit dyan sa taas. Ang pangalan nga pala niyan Chacha kung tawagin. Yan nga pala isang Pakistani. Pakistani po po yan, tama po yung naran nyo, Pakistani po siya. Medyo mabait naman itong Pakistani.